Mga nagtatanong kung ano yung size ng lapad na ito. Pasensya na kayo guys, hindi ko na sagot lahat ng mga comment nyo kasi nga tulad ng sabi ko na ano, mahirap dito yung signal, mahirap yung <clears throat> kuryente, walang kuryente na, walang kuryente dito sa amin guys. Hello guys, good morning, good morning. Kumusta kayo dyan? Medyo masama na naman yung ating panahon ngayon. Ayun. Hindi na malinaw yung dagat. Malabo na kasi sobrang alon. Kagabi pa. Ayan, malakas na naman yung alon. Ayan, namuti na naman doon, oh. Kasi dito, wag ganyan guys. <clears throat> Ibig sabihin may malaking alon sa laot. Kasi dumarating pa siya dito hanggang ano, hanggang dito sa isla. Malaki pa yung alon sa laot. Mahirap pa ano, puntahan. Kaya maghintay na naman ng ano, maganda yung panahon. Kaya dito muna tayo sa tabi. Ayun guys, uh, sa video na to guys, uh, <clears throat> kasi may nagtatanong tungkol sa bangka na to guys, ano. Shout out po sa lahat po ng ano, ng nag-view po ng ano, ng <clears throat> vlog ko tungkol sa bangka na to. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana nandyan pa rin kayo. At uh, hindi ako nakapag uh, vlog ng ano, kasi dito sa isla guys, mahirap kasi mag ano, yung signal, yung yung kuryente, yung cellphone ko lowbat, walang charge. Kaya mahirap mag ano, mahirap mag upload, yung gano'n. Pero i-try kong mag-upload pa rin. <clears throat> Kasi itong bangka natin guys, na natin sa ano, sa laot. Ayun, gumagawa ako ng ano, yung kanyang sahig. Ito. Para hindi ma ano, yung <clears throat> yung tansi natin para hindi mag ma ano tawag dyan, magulo, magpatong sa dyan.
Ito yung ano natin. Ayan, yung itsura niya. Ganyan, gano'n yung makina. Nandito sa likuran ng makina. <clears throat> Lalagyan natin ng sahig sa taas. Yan. Para dito tayo nakapatong, hindi laging basa yung paa natin doon sa baba. Tapos yung nylon natin dito sa taas, plastado. Hindi nagugulo sa ano, sa tubig, kasi minsan yung tubig pagalaw-galaw ng ganon. <clears throat> Na ano, na tawag niyan, nagkakagulo. Tapos mataga, matatagalan tayo pag naghila ng isda. Tapos dito rin, lalagyan din natin pati dito. Tapos dito din, dugtong, dalawa. Ito hindi pa natapos kasi wala pang ano, tabla, wala pang kahoy. Lalagarin pa yung kahoy mamaya. Tapos ayun guys, sa mga ano nga pala, <clears throat> sa mga nagtatanong kung ano yung size ng lapad na ito. Maikli lang ang lapad na ito guys, no, banda dito lang. Yung lapad, tingnan nyo dito, galing sa harap. Yung ano niya, yung lapad niya dito lang. Yung pinakamala, pinakalapad na area niya dito lang. Ay, saan yun? Ayan. Yun dyan. Ito lang, dito paliit na siya pa, pa point. Paliit na rin siya pa harap. Pero yung pinakalapad niya dito sa sentro niya, <clears throat> thirty-eight ata. Kung hindi ako nagkakamali. Sabi ng kapatid ko, thirty-eight. Kasi nung binili ko yung bangka na to, wala ako dito. Ang bumili, ang inutusan ko lang yung kapatid ko. Kapatid ko lang inutusan ko dito nung bumili ng ano, ng bangka. Ang sabi niya ay thirty-eight daw yung ano, yung lapad, yung pinakalapad niya, thirty-eight. Tapos niya, siguro sa mga ano to, <clears throat> eighteen ata. eighteen yung haba niya. Pagka doon sa likod. Kaya ganyan. Pag galing sa likod, tingnan natin. Ayan, sabi eighteen daw yung haba. <clears throat> Hindi ko na alam kung ilang, ilang plywood yan. Dalawa, tatlo, apat. Apat ata na dugtong. Tatlo mahigit na plywood yung dugtong. Tapos yung ano nito, yung gilid. <clears throat> Ayan yan. Yung blue na yan, yung kanyang gilid. Siguro, ayan lang. Ganyan lang oh. Sobra dangkal lang. Wala pang, hindi pa umabot ng dalawang dangkal. Yung taas nito. Ang, ang <coughs> paggagawa nila guys, bumabawi lang sila sa ganito. Dito. Sa ganito. Yan oh.
Yan, ito. Ito lang sila bumabawi. <clears throat> Ayan o. Ito mababa lang. Mababa lang to. Pero bumabawi sila dito sa taas. Kaya kahit yung karga mo hanggang dito yung tubig, hanggang dyan yung tubig, mataas pa. Masyado pang mataas. Yun nga lang, <clears throat> kung hindi ka sanay sa ganitong bangka, medyo ano, nakakatakot. Pero pag sanay ka na, parang wala lang. Parang may katig din, yung tinatawag na katig. Ayan. Tinanggalan namin ng isang makina kasi hiniram yung isang makina. Isa na lang natira, hindi ko pa naibaba. Baba ko ito mamaya kasi lilinisin. Yun lang. Ang alam ko, thirty-eight yung ano nito, yung lapad. Tapos eighteen yung haba. eighteen feet ata yung haba nito. Mula doon sa yung baba nito, yung ano niya, yung kasko. Yung baba niya, eighteen ata. Pero kung thirty-eight yung ano, thirty-eight yung lapad niyan sa baba, mas malapad dito sa taas. Tingnan nyo guys. Yan. Mas malapad sa taas kasi naka ano to eh. Yung kanyang ano, ito, hindi naman siya nakatayo eh. Parang naka liad ng konti palabas. Yan oh, nakaliad konti. Nakaliad konti palabas kaya mas malaki dito sa taas. Kaya pag kinakargahan mo, mas lalo siyang lumalakas. Mas malakas siya pag kinakargahan. Kasi habang lumulublob yung ano, nakalublob yung baba, mas ano, mas lumalapad yung taas. Kaya kaya yung ano, kakargahan natin, susubukan natin kargahan guys ng ano, para makita nyo sa ganito. Yan. Ganyang kalapad. Tapos tingnan nyo kung ano, kargahan natin ng ng kopra. Mga sampung sako. <clears throat> Tingnan nyo kung, tingnan natin kung hanggang saan yung kaya niya. Kung kaya ba niyang patakbuhin, kaya ba niyang kargahin, kung hanggang saan yung ano niya, yung tubig. Tingnan natin. Kaya subukan natin ano, kargahan ng ano, pag medyo kalmado na yung dagat.
Kung sa ano naman, kung sa yung ice chest naman, yung box, yung tinatawag nilang forty ang size ng box, yung regular na box. Siguro magkatabi dito, dalawa. Pag dito sa unahan ng makina, dito, dalawa. Hindi na kasya, tatlo siguro. Dalawa-dalawa lang, dalawa. Magkatabi. So, maano pa, maluwag pa yon. Kasi hindi pa namin nasubukan itong dalhin sa laot. Lagi kami nagpaplano na dalhin sa laot. Kaso lang yung panahon medyo hindi talaga siya ano. Laging masama yung panahon. <clears throat> Kaya hindi matuloy-tuloy. Pero naghahanda naman, ready na yung mga gamit. Para kung sakaling maganda na yung panahon, ayan, batse agad. Kaya sana sa susunod nating mga vlog, yung mga nag-request na gamitin sa pangingisda itong bangka natin, sana magamit natin soon. Kasi yun din ang, kaya ko rin ito gusto ano, inayos kasi nga para magamit din sa, sa laot. Para makita rin natin kung kaya ba niya yung mga alon sa laot. Kasi pag dito lang sa tabi, kayang-kaya niya. Kasi mataas naman yung ano niya. Yung harapan niya, mataas naman. Kayang-kaya naman yung alon kasi nasubukan naman namin to. Then, hindi na siya ano, hindi na siya tulad dati na nakakatakot. Ngayon medyo okay na kasi dalawa na yung makina. Medyo komportable na. Hindi tulad dati na isa lang yung makina, parang mabigat. Natakbo naman siya. Kaso lang medyo mabigat. Kaya dinagdagan namin ng isang makina. Kaya masusubukan natin to soon. Makikita natin kung anong itsura nito sa laot. Kaya subukan muna natin kargahan ng ano, ng kopra ng mga sampung sako kung ano itsura niya. Ayan guys, abangan nyo lang, i-upload natin tong video na to. Salamat sa mga viewers ulit, sa mga nagtatanong, nagko-comment, nagla-likes. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pasensya na kayo guys, hindi ko na sagot lahat ng mga comment nyo kasi nga tulad ng sabi ko na ano, mahirap dito yung signal, mahirap yung <clears throat> kuryente, walang kuryente na, walang kuryente dito sa amin guys. Yun ang solar lang gamit sa bubong na yun. Ewan ko kung makikita nyo yun, oh. Yun. Yan.
Yan lang yung gamit namin dito, solar. Kasi wala pang kuryente dito sa isla namin. Kaya pag medyo masama yung panahon, walang araw, <clears throat> kailangan natin unahan yung mga battery, i-charge. Kasi wala tayong ilaw, mahirap. May mga bata pa. Kaya yun guys, uh, abang-abang muna. Kaya i-edit ko lang tong video na to. Tapos i-upload natin para ma- makita nyo kung ano yung mga ano. Basta yung ano guys, yung taas na ito, yun lang. Ito lang yung mataas guys, ito lang talaga. Pero itong baba, sobrang ano niya. Yun lang oh, dalawang dang, ah, sobrang dalawang ano lang. Wala pang dalawang dangkal. Ayan oh. <coughs> Tapos yung baba na ito, yung harap, ganito itsura. Ayan. Against the light tayo. Ah, yung baba na ito, ganyan. Ayan. Tapos kayo, tutuloy natin gag eh. Gagawa pa ako ng sahig doon sa harap. Yan oh. Ito mas masarap ganito kasi hindi mababasa lagi yung paa natin.
Di na kamo. Di na kamo. Ako, may klo kita. Bang ayaw ka makalando parong. May klo kita bang kuan.
Hey.
Manunggol may?
Mamay ko na kaka. Ay, no, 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 no. Tiga, tiga, tiga.
Ayan.